Ayan po, oh. Firm naman, oh. Ganun yung kalambot pa pag wala. Kuya Ferdy, magandang araw sa iyo. Nako, ay tulingan na ang gamit mong isda rito ay tulingan talaga, no?
Para answer question. Mismo tulingan niya.
At ang tawag naman sa luto ay sinaing na tulingan.
Sinaing na tulingan niya.
Ayan na. Sa matatanda mo, Kuya Ferdz, nakwento mo sa akin, no? From Lola side pa, mga anong year kayo nagsimulang gumawa ng sinaing na tulingan?
Kasi actually, ito po, nag-original yan sa Batangas. Nung nagpuntang lola ko nung po sa Batangas, nung umano sila nagkasala sa kamag-anakan namin, doon niya nakita yung sinaing na tulingan.
Mm-hmm. Ayun, natutunan ng Lola.
Sa Palayo pa nakalagay yun.
Mm-hmm.
Nung araw po yun. Mga 1970s pa yun.
Yes, opo. 1970s pa, ang tagal na.
Tagal na po, meron talaga sinaing na tulingan na nasa palayok.
Ayun na. At ito, naipasa na ang recipe sa inyo.
Ganun na ano po.
Ito ba nung mula nung kay Lola pa, hindi mo binago ang timplada?
Ano lang naman kasi, hindi naman nabago.
Mm.
Pero meron na, sa panahon ngayon, meron na pagbabago ng timpla niyan eh. Eh, nung una po, ang pagluluto po talaga niyan, sa palayok, tubig asin lang po sa ano niya.
Mm. Okay.
Yun lang po ang pagluluto niya. Wala pa siyang kalamyas, no?
Ayan.
Wala pa siyang taba.
Kuya Ferdz, pwede mo bang makwento sa amin yung konting proseso ng pagluluto ng sinaing na tulingan?
Eh naman po kasi, inibabaakin po, hiwain po ng pa ganyan yan, kabilaan po yan sa kapipisa niya.
Okay.
Kailangan po, lilinisin maigi yung pinaka-tiyan niya, yung tiyan niya at saka yung dugo niya sa mismo sa may hasang, hugasan maigi, hanggang sa pumuti yun. Tapos yung sa tiyan niya, lilinisin po maigi yun kasi doon nagmumula pa itong isda ng tulingan pag hindi nalinis ng maigi.
Mm-hmm. Bakit siya nilalagyan ng dahon ng saging?
Yun po suporta po sa ano yun, sa leeg, sa ulo ng tulingan para hindi matanggal ka, maputol.
Maputol ka agad, ano? Opo, no?
Kasi po, yun talaga, sa totoo lang po talaga, sa unang-una pa noon, wala po talagang down, wala pong down ng, ano yan, ng saging.
Okay. Eh ngayon nilagyan na, kuya.
Nilagyan po para sa suporta ng ano. Kasi kada kuha po ng pagyangat po na ganyan, napuputo na.
Putol ang leg, ayun.
Saka pagluluto po niya, matagal po ang proseso ng pagluluto niya.
Mga ilang oras ang inaabot.
Pinakamabilis na po ng 4 na oras niyan.
Grabe, ang tagal.
Para yung kanya, ang tulingan po, habang niluluto niya, nilalabog yan, hindi nalalabog ang laman niya.
Mm-hmm.
Ang nalalabog po dyan, yung kanyang ulo at yung kanyang tinik.
Ayun, yung pala, kaya pala matagal na proseso. Ito, Kuya Ferdz, matanong ko, araw-araw ba, gaano karami, on an average, ilang pirasong tulingan na niluluto niyo?
Conforme po sa kilo na binibili. Sa size pati po yon.
Mm-hmm.
Kapag ganyan kalalaki po ang size, umaabot po ng 3, 1 kilo niyan. Kung kuko ng mga 10 kilo, pwede umabot po yan ng mga 30 pieces.
30 pieces. Ayun.
Pag ganyan kalalaki po.
Bukod sa tulingan, Kuya Ferdz, meron ako nakita, nagtitinda ka rin dito ng tinapa, no?
Tinapa.
Isa rin ito sa mga negosyo nyo. Ayan. Ang tinapa naman, ang gamit nyo ay
Bali, sa ngayon po, tatlong klaseng isda ang ginagamit ni. Nung araw kasi po yan, dalawang klase lang po. Ang tinatawag po na galunggong at saka yung tunsoy.
tunsoy.
Ang pagkaalam ko kasi talaga sa lola ko nang galing ang pagtatapa, ini nag-originate sa Salinas, sa Rosario, Cavite.
Salinas. Ayan, grabe no. Lahat pala halos sa lola din ang galing ang mga pagtitinda.
Nanay ko, taga Salinas din po, Rosario.
Kaya naman pala. Yung tulingan eh, hindi ba may kwento, nakakalason daw?
Meron po, pag yung pangit ng isda, meron po yan.
Okay. Talagang meron pala siyang nakakaano, no?
Nakakalason. Yun po ang pagkalason na naman po niya, yung kate at saka yung dumi.
Dumi ka ng dumi. Sira ang tiyan mo.
Opo.
Nakita ko rin, meron ka pang nilalagay dito. Taba ng ano ito?
Baboy po yan.
Bakit nilalagay ang taba ng baboy?
Ayun lang po yung pang paano lang yan. Kumbaga sa no toppings.
Ah, toppings.
Saka yung kalamyas po. Wala lang kalamyas yan.
Nako, grabe. Ayun, mahalaga rin yung kalamyas na sinasabi mo, no?
Nakatoppings na. Pampalasa rin po.
Nako, salamat Kuya Ferdy sa oras. Siyempre, tikman ko na yung tulingan na yan. So, ayan nga po, nandito tayo ngayon sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, Laguna. At ito nga, ang tinda ni Kuya Ferdy dito, itong sinaing na tulingan at merong bagong-bagong lutong tinapa, no? Ito yung sinasabi niya kanina, may toppings, no? So, kung saan tayo nakatayo, tirahin na natin to mga nait, mga kakay, no? Taba daw ng baboy. Yung kutsara, siyempre, no? Uy, ang lasa. Grabe. Oo, malasa. Bakbakin na natin, ha? Yun, no? Pag pinitas mo yung karne, ayan po, oh. Firm siya, no? Firm. Tapos yung amoy niya, halos kaamoy po ng tuna. Wow.
Ayaw pa pumayag na tuyot na siya.
Ang sarap. Parang siyang, alam niyo po yung kinakain nating mackerel na sardinas, parang ganun siya, gourmet na gourmet. Solid sa kanin, mainit. Ay, hindi ko na masabay ng kanin, no? Ganun ko siya mayahambing ngayon, mga nait, mga kakay. Alam niyo po yung binibili natin dilatang mamahaling mackerel, di ba? Ayun na ayun ang lasa. Wow. Ito, sabihin ko po sa inyo, double check talaga. Ang sarap nung sinaing na tulingan ni Kuya Ferdy.
Balancing-balancing yung asim, yung alat, napakalasa po ng karne. Malambot na, pero hindi nagigiba, no? Yung pagina niya mo po, durog. Ito kanya, ang sarap pa sa bibig nung firmness ng karne, oh. Ganyan, oh. Ganun po siya. Kaganda. So, ang presyohan po ni Kuya Ferdy, naglalaro sa 70 pesos hanggang 100 pesos, no? Depende sa sukat nga, sabi niya, no? Ay, kagaya po nitong kinuha ko, medyo malaki talaga. Pero, sulit na sulit. Sa 100 pesos talagang, masasabi mong pagka makakain, kaya po ng mga 3 hanggang 4 na pamilya sa sobrang firmness, sobrang laki po ng isda, ng tulingan. Sarap. Wow. Alam nyo, lagi tayo nahihiwagaan, di ba? Ang sinaing na tulingan, ayan, naituro na sa atin ni Kuya Ferdy, no? Bakit nga naman ba <laughs> lalagyan ng dahon ng ano, ha? Yung saging po. Eh, yun nga daw po, no? Niingatan na humiwalay yung ulo sa katawan. Grabe, sarap. Pwede kayong dumayo dito, Santa Cruz, Laguna. Yung pamilihang bayan po, no? Palengke, kumbaga. Nandito lang po siya. Matatagpuan niyo. Pagtanong niyo lang, Kuya Ferdy, no? Tulingan. Hindi din na sinaing na tulingan. At saka tinapa po. Ay talagang kilala kilala siya rito. Isa po siya sa mga pangunahin na titinda. Yung pamilya nila, no? Kay Lola pa. Titinda nitong sinaing na tulingan. Dito, Santa Cruz, Laguna. Ayos. Double check to, ha. Supportahan po natin. Sariling atin, no? Parang di sasarap to. Iluto mo ba naman ng pinakamababa daw po? 4 na oras. Lambot ng tinik, oh. Kinakain ko yung tinik, ang lambot. Ganun pala yung parang may binanag po tayo yung bangus na paksiw, di ba? Yung pati tinik, kinakain din. Di ba? Halos ganun po ito. Nakakatuwa, toppings daw po yung taba. Pero, pag pinagsabay mo yung taba at yung karne nitong isda, explosive ang lasa. Matutuwa ka sa lasa. At importante, importante po ah. Mga kakay, tandaan nyo ah. Nakausap ko si Kuya Ferdy regarding sa tulingan. Ala, kasi meron tayo pong talagang tradisyon na sinasabi, pag di ka marunong mag-process ng tulingan, mayayari ka po talaga rito, no? Kaya ingat tayo sa pagkain nito. Pag hindi marunong ang naglilinis at nagpa-process po nito, delikado. Kumbaga kaya marunong ka talaga maglinis nito, ano? Maayos naman po siya talaga isda na kinakain natin siya. Although mayroon po itong part na ito yung natutunan ko pa sa aking nanay, no? Sa airmat ko, siyempre. Kaya nag-iingat din po tayong bumili ng tulingan. Grabe. Kaya nga, tanggalin natin yung ano. Ah, pasensya na po kayo, nakakamay lang ako. Nandito tayo sa palengke. Pakita natin. Ay, may nakakita pa akong taba dito eh. Ito yung pinakaulo ng tulingan, no? Ano eh.
Kasi nga naman, oh, ganun ho yung kalambot to pag wala na siyang ano, di ba? Tanggal kagad. At, tingnan nyo, paano nilinis ni Kuya Ferdz? Nila, oh, yan, oh. Halos wala nang laman loob, no? Talagang tanggal po yung hasang, lahat, malinis na malinis. Wala ka rin makitang namong dugo. O, yun ang importante. Tapos, ayan, flat na flat. Di ba? Ayan natin. Patay. Sarap. O, yung mga noy, mga kay, bago pa ako mabulunan, <laughs> wala akong inumin dito. <laughs> Double check talaga ito. Supportahan natin, no? Pwede nyo pong dayuhin. Bayan ng Santa Cruz, Laguna. Nga itong sinaing na tulingan ni Kuya Ferdy, no? Mabuhay kayo. Yan, no? Siyempre, ako pong lingkod, Kuya Dex, no? Ating kalimutan, 141 Akay ni Sol Party List, oh. Siyempre, buong puso sinusuportahan natin yan. Pagmamahal sa inyong lahat, tirahin ko ba to, ah? Bye!